Hello mga ka-viewers, ngayong araw nga ay tapos na ako mag-grocery at umalis nga kami papuntang SM dahil naawa sa akin si mister at saka yung anak ko. Kaya hindi na daw nila ako paglulutuin sa hapunan, kundi pakakainin na lang daw nila ako. Ay buti naman at napag-isipan naman nila at maawa din sa akin sa dami ng ginawa ko.
Wala, ayaw.
Mga ka-viewers, Pasko na! Pasko na! <laughs> Pasko na, oh. Yan, may mga ilaw na yung ano,
SM.
SM.
Tawid na tayo.
Ganda ilaw, oh.
Gwapo ko.
Hmm? <laughs> Ayusin mo yung tayo mo, humawak ka. <laughs> Talikod na. Gago. Wala tayong ano dito. Mali. Ayos ka, akbay ka.
Ito yung Saborina.
Yun oh, kabila.
Ay, sa kabi. Ah. Ano nila? Pantay na natin.
Wala.
Grabe, kita-kita sa ilaw. Ha? Kita yung mga chismis.
Nakay Papa nga yung ilaw lahat.
Oo, sa akin nga lalo. Oh. Kaya kita.
Ba't ko ng ano,
Ilaw. Grabe talaga ang ilaw.
Sabi kay
Ayos ka.
Tayo.
Gusto mo picture mo. Ako, mukha pa rin yung
Sino?
Ay, ma-picture ako kayo dyan. Assignment ka. Ay, aray ko.
Mia.
Picture mo ng buno.
Hindi naman pabigat. Wala, ayaw. Parang hindi kita hawig.
Ang pala.